Mabuhay, magandang araw. Narito na ang mga nangungunang balita ngayong linggo sa Caraga Region, hatid sa inyo ng Caraga Infocus News.
Ibinahagi ni City Councilor John Hill Unay ang S P Ordinance Number sixteen dash one three seven dash two thousand twenty-three o ang Comprehensive Franchise Code sa Butuan City na nagtatakda ng regulasyon sa mga pampasadang tricycle, pedicab at motorela, update ng mga patakaran ukol sa cockfighting activities at panibagong alituntunin sa pagkuha ng prangkisa ng mga public utilities at service enterprises sa syudad. Ayon sa pahayag ni Unay, ang ordinansa ay estratehiya para mahikayat ang mga investors na mamuhunan sa syudad. Bukas din ang pamahalaan sa tuloy-tuloy na konsultasyon na mga gustong magkaroon ng karagdagang kaalaman tungkol sa bagong ordinansa. Mga manggagawa sa lokal na pamahalaan ng Kitcharao maaari nang makinabang sa kanilang medical financial assistance matapos maaprobahan kamakailan ng Sangguniang Panlalawigan ang itinakdang Municipal Ordinance Number one two three ni S B Member Jesse C. Morales. Makakatanggap ng five thousand pesos na tulong pinansyal ang mga manggagawa ng munisipyo na naospital at nangangailangan ng medical check-up kung saan saklaw nito ang mga nahalal o hinirang na opisyal, regular at koterminos na empleyado. Binisita ni na Governor Santiago Cane Junior, First District Representatives Alfel Bascug at Edebong Plaza ang Cut Flower and Vegetable Demo Site ng Upland Sustainable Agroforestry Development o U S A D Program sa Barangay Pinagalaan, Bayugan City, kamakailan. Dahil sa koordinasyon ng City Agriculture Office, Provincial Agriculture Office at U S A D, patuloy ang pagpapalawak ng kaalaman sa forty-three na miyembro ng Pinagalaan Farmers Association na nangangasiwa sa demo na may layong gawing mother garden ang lugar para maging pangunahing taga-supply ng bulaklak at gulay. Nais din ng lokal na pamahalaan na gawin itong agritourism site para maibahagi ang kanilang mga pasilidad bukod sa cut flower areas. Sa tulong ng National Library of the Philippines, isinagawa kamakailan ang groundbreaking ng e-library sa Surigao del Norte. Layunin ng lokal na pamahalaan ng probinsya na makapagbigay ng isang makabagong aklatan at sentro ng pag-aaral upang itaguyod ang pagkamalikhain, kritikal na pag-iisip at intelektual na paglago ng mga mag-aaral. Itatayo ang pasilidad sa loob ng Provincial Sports Complex, Surigao City, na maglalaman ng modernong koleksyon ng aklatan na kinabibilangan ng mga mapagkukunang multimedia, e-book at mga online database, computer room na may high-speed internet, multimedia room na magagamit sa interactive na pag-aaral at screening, at exclusive space para sa individual o magkagrupong mag-aaral.
Magsisilbi din itong sentro ng kaalaman para sa mga eksibisyon ng paaralan at mga proyekto ng komunidad. Sa huling Provincial Anti-Drug Abuse Council meeting, inanunsyo ni Police Provincial Community Affairs and Development Unit Chief George Carino na may one hundred nine individual na sangkot sa ilegal na droga ang naaresto sa isinagawang one hundred eight na anti-illegal drug operations mula January one hanggang June twenty-five. Dagdag ni Carino, nagkakahalaga ng mahigit seven hundred ten thousand three hundred seventeen pesos na marijuana at shabu ang nasabat sa nasabing operasyon. Opisyal na pumirma sa Memorandum of Cooperation o M O C si Mindanao Development Authority Secretary Leo Tereso A. Magno at Governor Nilo P. Demerey Junior na may layuning makapagtatag ng economic zones at makapag-engganyo ng mga lokal at banyagang investor na maglilikha ng mga trabaho at oportunidad sa probinsya. Ayon kay Governor Demerey, ang M O C ay makakatulong sa Dinagat Islands para mapalakas pa nito ang implementasyon ng I two FAME strategy ng Rehiyon Caraga gamit ang inobasyon at industrialisasyon sa sektor ng pangingisda, agri-forestry, mining at ecotourism.
At yan ang mga kaganapan sa Caraga Region ngayong linggo. Abangan ang mga pangunahing balita sa susunod na Sabado dito pa rin sa Caraga Infocus News, hatid sa inyo ng Philippine Information Agency. Ito si Jennifer Peña Gaetano. At para sa iba pang mga balita, huwag kalimutang i-like at follow ang aming Facebook, X, TikTok at YouTube.